Shoutout po sa lahat ng mga viewers natin dito sa Carmen Planas. So yan, shoutout guys sa mga subscriber natin, saka followers natin, no. Sa Facebook guys, thank you very much sa inyong lahat sa support niyo sa akin. So from Luzon, Visayas, Mindanao, saka sa iba-ibang bansa guys, na tulad ng U S, no, sa Paris, Saudi Arabia, Hong Kong. So thank you guys ng marami sa walang sawang panonood ng mga videos ko, no. Thank you very much sa inyong lahat dyan, no. Ingat po kayo kung saan man kayo naron. So yan, shoutout tayo guys sa mga nag-birthday, no. Happy birthday po sa inyong lahat, no. Saka kahapon guys, yan, happy birthday po sa inyong lahat. So yon, uh, enjoy your birthday, no. Thank you very much. Yan. So yan guys, dito ulit tayo sa pwesto ni Boss Dan. Good morning kay Boss Dan, saka sa idol natin, no. Sa'yo pa rin to? Sa inyo pa rin? Ah, kay tatay. Ah, tinabi niya. Oo, shoutout kay idol natin, ha. Ah, nagano siya. Dito kami.
Sa mga relo ni Boss Lano, sa mga two thousand five hundred sa mga presyohan dito mga dyan. So dito naman tayo sa Invicta, sa Invicta naman natin, magkano ganun pa rin?
Yan, four five yan.
four thousand five hundred sa mga Invicta natin, sa mga lock natin Invicta, no, pares-pares lang dito tayo.
four five.
So napakaganda naman naman talaga. Sa four five negotiable pa nga presyohan dito sa mga gusto makapag-avail sa mga Invicta, Invicta mga guys.
Invicta.
So pumunta na rito din sa Carmen Plaza ito.
four five, Tony Vlog.
four five negotiable pa, no. So yan mga yan, no.
Oo. Ito, Tony Vlog mga to. Ano ba yan?
Ah, ito yung Richard Mille three five.
Richard Mille. three five.
Mga Richard Mille yan, mga three five, no.
Richard Mille. three five sa Richard Mille, oh.
Yan. <clears throat> Kita makina ba to?
Wow.
Ayun, no.
Balot na balot, oh.
Yan.
Kita ba? Oo nga, kita.
Oh, yan, no. Yan mga about no. Richard Mille.
Richard Mille, guys. three five.
three five. So dito naman sa uh, sa mga puzzle man natin.
Ano ba yan? Fossil.
Yan dito sa mga puzzle natin.
two five yan.
two five ang two five negotiable.
two five yan? one eight.
Ah, one five.
one five lang. Ah, puzzle mura, no.
Fossil, murang fossil guys, oh.
Oh, one five sa puzzle natin. Sa iba't ibang color wind din sa mga dial dito mga isa, napakaganda pa dito.
one five.
So one five lang pala ito mga puzzle ito mga isa yan.
Yan, white dial.
Ah, uh, ito Michael Kors. Ang Michael Kors natin magkano naman? one five. Uy, bumuba, no?
one five din.
one five din, no? So Michael, no?
one five din guys, no? Sa Michael Kors.
Oh, Michael Kors. So yan, katulad nito. Mga brand new to mga isa, hindi mga segunda mano to Michael Kors. So, mga one five lang din mga presyo dito. Oh, one thousand eight hundred to mga isa. Yan, mga
Anong relo yan?
Anong relo? Ah, di, Umi A B P, so yan.
Tagyo, ano? Edifice. Edifice.
So one five din.
one five din.
one five.
one five din.
one five.
Edifice, one five din.
one five yan. Tutukan na to, one five. So mo yan mga guys, oh. one five. Ang dami mga dial, mga galing mga lock din dito mga guys, mga iba't ibang mga dial.
Oo, yan oh. So, tigo, tigo one five.
Uh, yan.
Grabe na yan ha.
So, mayroon dito guys, sumano to? Uh, ano to?
Ano, ano? three five?
Ano tong relo?
Ano yan? Tudor yan. Tudor.
Tudor, ayun, Tudor.
Tudor. three five, three five.
three five. Ah, Tudor pala to, mga three five pa lang itong ganda no.
Oh guys, three five no.
Yan sa mga sa mga rado natin magkano?
Yan, mga Bulgari.
two five? Oh, two five sa mga rado natin.
two five.
So gusto mapag-abili itong mga rado. So magandang look na itong rado guys, oh. Daming diamond sa loob. Ito one thousand eight hundred lang to mga guys, oh.
one oh. one eight.
Oh, one thousand.
Oh, one eight lang.
one thousand eight hundred. Ah, rado, no?
Oh, Rado. Daming diamond.
Diamond, no? So pares-pares lang ito, makina rin eh. Yan, so mga yung pambabae natin, mga pambabae natin ito.
Yan. Oh, diyan tayo sa pambabae, no?
Sa pambabae natin, magkano? <clears throat> Diretsuhan. Iba-ibang presyohan din?
Ito lang, one five. one five.
Ah, ito one thousand. Oh, yan sa mga pambabae, mga so one thousand daw to ah.
one five.
Sa ilera na to.
Saka one thousand na yung mga may
Dalawang libo ito. Ito po yung ganda. Ito.
Rolex automatic.
Oh, yung Rolex to na dalawang libo, pambabae dalawang libo. Negotiable black dial. So mayroon tayong gold plated dito mga guys yan. Rolex din.
Dalawang libo.
Hmm.
Dalawang libo guys dun sa mga Rolex, no?
Yan dito sa mga ito, ito mga Rolex din to, yan. Panlalaki naman to.
Oo. Magkano dyan, Tony Vlog? Dalawang libo din?
Dalawang libo rin to. Ayan, mga dalawang libo, mga Rolex gano'n.
Dalawang libo din daw Rolex guys, no?
Pwede babae lalaki yata to, no?
Oo, pwede ba pa lalaki?
Ito, ang ganda diamond rito mga ito, ang gandang yan, dalawang libo.
Ganda, oh. Dalawang libo. Relo yan.
Rolex din, stainless, no?
Rolex din.
Ganitong ori rito mga Rolex, magkano to rito?
White da.
Ha? So, two thousand seven hundred mga guys, yan, mga Rolex ito, ganyan.
Two set. seven hundred.
Yan, mga oh, diretsuhan to sa, oh, yan, diretsuhan to.
Yan, yan, yan. Diretso na yan. Ah, diretso one? Oo, diretso one daw guys, oh.
Tag two five, ah, two seven, no?
two seven.
Mga Rolex, oh, ganitong ori mga Rolex mga guys, oh.
two.
Daming mga pagpipilian dito, mga color win mga guys, mga dami.
Yan, oh. two seven guys, oh.
Ah, blue dial, green dial, so black dial, white dial. Ang dami, oh. Lock.
Oo.
So yan, cover, may cover siya mga sa stainless, oh. Ah, Rolex din siya. Ah, two seven.
two seven.
So mayroon tayong green dial.
Grabe, two seven.
two seven din, oo.
two seven din.
So mga ang ganda rin mga look na ito. Yan.
Grabe, oh. Tig two seven to, no?
two seven. Yan. Oh, shoutout nga sa ano namin mga subscriber ni Khobuntin Vlog. Tapos to two seven to.
Oh, shout out sa mga subscriber ni Tony Vlog, no?
Yan, so Ome Omega natin, boss, magkano? Omega. two seven din.
Ganun din. Oo.
Uh, Omega two seven din mga guys, oh. So ipapakita naman ng lock natin yung Omega, guys.
Oo. Yan, oh.
Yan, pan, ayan, Omega.
Omega.
Yan. So yan, mayroon tayo ng Black.
Grabe na to.
Yun, Omega.
Omega.
two seven.
two seven guys, ang mga Omega.
Itong gandang look nito, so Omega.
Grabe, tig two seven lahat yan eh.
Tutukan mo muna sa'yo.
Ayan oh.
Yan.
Oh, yan ah.
Okay. Yan, two seven na tayo ito mga lock na mga two seven ito mga, ito, mga brand new ito mga guys.
Oh. two seven guys ah.
Hindi mga segunda mga to, lock talaga nito. Yan. Yan mga lock ng uh, Omega two seven.
two seven.
Oh, yan sa mga ito, dito atras naman tayo.
two seven no.
Ito. Ano ano to?
Iba naman presyo nito, Boss Dan.
Oh. two five. Anong rin ito?
three five yung dalawa yun.
Ito.
Ah, three five yung dalawa.
Ah, three five dalawa. So, ito ganito.
Tapos yung mga yan.
Yon mga two five. So lock na ipapakita na itong Tabluware.
two five. Tag Heuer.
two five lock mo na.
Grabe oh.
Tutok mo na. O yan, sa'yo naman.
Oh, yan oh. Tag Heuer guys oh.
Diba ganda no?
two five, ganda.
Gumagana lahat ng loob niya na. two thousand two hundred, five hundred.
Oh, five hundred.
Ay, W C, mayroon pa siya.
Ayan. Isa pa oh.
Ah, uh, ano yan?
Kumuha ng green yan, tsaka
two five din to.
Anong relo yan? Ah, two five din.
Kano to? Tabluware.
Tag Heuer din.
two five.
two five din.
two five din oh. Tabluware. Magkano?
Maganda guys, ang look.
Omega naman to.
Oo.
Omega di ba?
Omega.
two five din.
Ganda.
Ito na lang.
Ganda ng ano.
Ano? Ayan, natulog oh.
Ganda oh.
Maganda ng mga box ito eh.
So may mga lalagyan talaga to.
Meron, may box talaga.
May box. May mga box daw. Sabi ni Boss Dan.
Yan, two five din.
So mayroon tayo ito, stainless.
two five din yun. Oo. Oh, tig two five oh.
two five ni Omega rin.
Omega.
Ang bigat nito oh. Oh, kita mo yung lock ni ilalim oh.
Wow, kita yung machine.
Yung mga pinaka Omega.
Oh, kita yung machine guys ha. Omega yan.
May nabili rin akong sa'yo item
two five.
Yan, two five.
Grabe na yan. Ganun din.
Hmm.
Hindi, yung isa lang.
So, dapat naman tayo dito sa mga ano.
Ano ba yan? Oh, iba yan ah.
Ano ito?
Kita mo?
Ano yun? Basahin lang.
Basta, anong relo po to?
Ah, Tigno Marin yan, three five.
Ha?
Technomarine?
Ah, Technomarine.
Ah, Technomarine.
three five.
three five. Ah, tingnan, lock natin yung Technomarine.
Yes. Oh, tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo yung ano, Technomarine na yan.
Ayun. Technomarine.
Oo.
Ah, uh, automatic ba to?
three five.
Ah, mga automatic pala itong mga lahat dito mga guys. Technomarine.
Technomarine.
three five.
Automatic, three five.
Ayan. So iba bang color rin din ito mga okay sa mga dial oh.
Oo, may blue black. Yan, tig three five guys, yan tatlong yan oh.
Hanap natin.
Guys.
Okay, continue tayo mga isa ito.
Ah, anong relo to?
Ito nga rin to.
Tag Heuer din.
Tab viewer. Magkano to? Tab viewer natin. Boss Dan, ito. Tag two five tab viewer.
two five. Oo, two five oh.
Ayan, two five to mga isa. two five.
Yan.
So, oh, tutok.
Tutok natin.
Oh, so mga ganitong uri mga klase mga kasi ito, tab viewer no.
Oo.
So halagang presyuhan dito mga isa, two thousand five hundred negotiable pa. So depende sa mga lock dito, pares-pares ang presyuhan dito, kanya-kanya mga dial ng din, mga color win.
Hmm.
So ito, tab viewer din.
Tag Heuer din.
Oh, yan. two thousand five hundred. So mayroon naman tayo rito mga guys mga ganito.
five hundred. Iba rin yan oh.
Ano tong
Anong relo to? Tutok ang mga Tony Vlog kung anong relo yan.
Sa'yo ko nga lang binigay.
Boss Dan, anong relo po to?
Ano rin?
Ano yan? three five. Ano yan? Monaco.
Monaco.
Oo, Monaco.
Monaco. Ah, Monaco.
Monaco watch guys, no?
Oh, shoutout po kay boss. Oh. Monaco. Ayun, Monaco.
Monaco. Oh, Monaco.
Magkano ang presyo Monaco? Oh, three thousand.
three five.
Ayan, Monaco three thousand five hundred mga guys.
Sa Monaco.
Oh. Ang presyo nito. Iba-ibang mga dial din, no? Yan ang mga ano. Ayan.
three five.
three five.
Yun, Monaco. three five guys, no?
Monaco. Tapos ito, mayroon tayo ng ano.
Ano naman yan?
Tabviewer yata to. Ano to? Tabviewer ya?
Oh,
Tag Heuer.
Oh, two
tagyo two five yun.
two five.
five.
Tag Heuer guys, two five.
Tabviewer. Ito, mga mabibigat din to. Oh. Yan, mga lock no.
Bibigat, no?
Yan, two five.
Oh, yun, two five. Gaganda ng mga look, ah. Ano man to?
So, dito naman tayo sa mga Seiko X na, ano, Seiko
one five, one five.
four five.
four five ang presyo nito sa ganitong ori na Seiko, Seiko five, ah, Seiko five ba tawag niya?
X.
Seiko five?
Oh, Seiko five X.
Oh, Seiko five X.
Same. Oo.
So, four thousand five hundred sa mga lock natin, Toto. Yan, sa mga ganong klase, ah. Seiko five X. So, automatic rin to mga guys, ah. Mga automatic din to mga ano, four five, four five negotiable pa.
four five.
So, mayroon naman tayo dito, ano to, pares lang din.
Yan. Green dial.
Ah, uh, ito pares lang din.
Seiko X din.
Oh, Seiko X. So, yan, magandang, ito magandang tong dial to mga guys, oh.
Seiko five yan, no? Oo, kakaiba.
Kulay orange, no?
Parang light orange yan, no?
Mm, orange.
Na ano. So, four five yun ang halaga ng mga yan.
Ito, yan, mga four five. So, mga ganito, pares lang dito, four five din to. Uh, mga four thousand five hundred. Ito naman, Seiko Diver, oh, second to.
Seiko five X.
Ito ba yung mga pagong?
Oh, hindi. Wala pa po.
Ay, wala.
Ah, wala.
Ito lang at Seiko, ano to? Seiko.
Seiko X din yun.
Ayun.
Seiko X din yan.
So, magkano ang presyo nito?
So, four five din.
Para sa four five.
four five.
four thousand five hundred ito mga guys. Yan, ganda ito. Ito, maganda rin ito.
Ito, ano? Yun, oh.
Ayan, Seiko five din, X, oh.
So, yan, ah.
Yan, automatic, no, mga guys, oh.
four five, no? Ang mga halaga nun, four five, guys, ang halaga.
four five. So, dito, boss, pares lang din, four thousand, no, para, para sa mga ibang, ibang mga, ano, color win, no?
Parehas lang, parehas.
Green dial. So, mayroon tayo, oh, yan.
Yan.
Katulad niyan. Yan.
Yan, four five din tayo dyan.
four thousand five hundred, mga Seiko. Ito, may itong lock naman, ah.
Seiko. Seiko five X, no?
Ah, Seiko rin. Ito mga ganitong ore, magkano naman to?
Parehas lang yan.
Ah, three five, ah, five, four five din.
Mga vintage yan.
Good morning po.
Vintage na.
Oh, yan, mga vintage ng mga uh, lock niya dati, mga unang ano to ay. Yan.
Ito lang four thousand.
Ayan, mga four thousand, mga Seiko five na gold plated.
Ayan, mga four thousand yan.
Ayan, four thousand.
Mga vintage ng klase ito, no?
four thousand.
Hindi.
Oh, hindi naman. Yan, Seiko five.
Seiko.
Oh, yan, tag four thousand five hundred mga guys, mga ganitong ano, Seiko five.
Seiko din.
Yan. Yan, so dito naman tayo boss, mga sa ano, four five ng ano, Seiko Divers to.
four five yan. Oo.
Yan, mga Seiko Divers mga guys, so four thousand five hundred mga ganitong ori na Seiko Divers natin.
Ito lang yung three five.
Yan. So ito four five.
Saan yung three five yung dalawang black na yan na isa?
Dalawa. Ito, ito tag three five to lock ang mga ano, itsura
Ayan, ito, three five.
three five yan.
niya. Tag three thousand five hundred na Seiko Divers. So two hundred two hundred meters?
Hindi, one hundred.
one hundred meters, no?
one hundred lang.
Sports, one hundred.
Oh, one hundred. So one hundred sa mga ano diyan. Seiko five, ano, Seiko Divers pares lang din, tag three five to mga guys, mga ganyan. Yan. Yan. So, ayun, pag dito naman to mga to.
Yun. Ah, uh, Panerai.
Oh, tama.
Panerai to guys, oh.
<laughs> Diyan naman tayo, babanggit naman tayo. Oh, yan mga guys.
Boss Dan, dito sa Panerai mo, magkano? seven thousand.
seven thousand. Yun, tama rin.
Guys, oh.
Mahal nga, no?
Panerai, oh. seven thousand. Grabe, Boss Tony.
seven thousand pala to. Yan, seven thousand.
Anim na libo yan, pwede na siguro.
Uh, anim na libo na, negotiable pa.
Oo, bibigay na sa six thousand, no?
seven thousand. Oh, yan sa mga guys, oh.
Parehas lang to.
Mm.
Panerai din.
seven thousand negotiable.
Oo, seven thousand negotiable guys, no?
Yan, oh.
Yun.
So mga brand new brand new yan mga guys.
So, sa mga gusto mag-avail ng mga relo ni Boss Dan dito, no? Punta na kayo guys dito sa may video.
Yan mga guys, ha.
Sa baba lang sila ng video, no?
Yan sa mga baguhan sa atin YouTube channel ng mga guys, so, sa mga dito lang sa Carmen Planas, mga brand new na relo ni ano.
Yan. May mga pambabae, no? May two five karamihan ng halaga, no?
Ay, mayroon pala, hindi pa nakita.
Panerai sampu.
Alin, meron ba?
Yung carbon, dose.
Mag Magkano naman?
Carbon?
dose, dose o carbon ko.
Carbon?
dose.
Ito, sampu na lang itong dalawa.
Oh, yan. Dating price twelve thousand.
Carbon din po yan.
Hindi. Ay, ito lang.
Ito lang.
Ito lang.
dose na lang.
Oh, dating price twelve thousand.
dose.
So ngayon sa ten, ten K na lang mga guys.
Hindi, dose.
Carbon
dose.
dose, dose.
na
dose, dose.
Ito lang yung sampu.
dose.
Ito yung sampu.
Ah, dose. Ah, ito ang sampu.
Ito ang twelve K guys, so. Richard Mille.
Richard Mille na twelve thousand.
Grabe. Richard Mille guys, so carbon to guys, carbon.
twelve thousand na lang.
twelve thousand. So yan guys yung mga relo dito ni Boss Dan, no? Yan, sa mga gusto mag-avail guys, punta na lang kayo rito sa Carmen Planas, no, dito sa Divisoria. Yan, hanggang doon yan guys, oh. Ang dami. Ang dami guys. Iba-iba yan, may mga Seiko X Diver yan, no? Man. May Rado tayo, Bulgari. Basta guys, punta na kayo rito kung gusto niyo mag-avail ng mga relo ni Boss Dan. So hanggang dito na lang guys ang vlog natin guys, no. Thanks for watching guys. Yan, like and subscribe my YouTube channel, Khobuntin Vlog. Thank you. Bye.